Hi! Sorry ah, tinanghali ako ng gising. Kanina ka pa ba?
No, I just got here.
Bakit? Mukhang importante ah. Hindi mo na ako hinintay sa opisina.
It's very personal. Kaya naisip ko mas mabuting dito na tayo sa bahay mo mag-usap.
Ah. <laughs> Thank you nga pala for helping me get this new house. Ang sarap-sarap dito. Mahangin, malayo sa pollution at ingay. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko kung wala ka. Thank you. Anyway, ano yung sinasabi mo?
I think you owe me an explanation.
Explanation tungkol saan?
Tungkol sa anak mo, kay Adrian. Kilala kita, Rosita. You're hiding something. Ang batang yan, may kutob ako.
May kutob kang ano?
Ako ang ama ng anak mo, di ba? Anak ko si Adrian. Buntis ka sa akin nung umalis ka papuntang Amerika.
<laughs>
What's so funny? Sabi ko na nga ba't magbubunga ang relasyon natin? Bakit? We practically live together na mawala sa'yo si Andy. Nagparaya ako maski na ginawa mo laruan ng pag-ibig ko. Pero aminin mo sa akin, ako ang ama ng iyong anak.
I'm telling you nothing. Nakakatawa ka, Ernie. Nakakatawang nakakaawa. You think of the silliest things.
I don't care. Hindi ako makakapayag na hindi mabigyan pangalan ng ating anak. I'm asking you again, Rosita. Pakasalan mo ko. Kahit anong gulong pasukin mo, ako lang ang makakahango sa'yo. I'm the only one who loves you, who really loves you. Para sa bata. Para sa ibinuhos ko sa kumpanya. Marry me, Rosita. You owe it to me.
Wala akong utang sa'yo o kanino man. Ako, ako ang pinagkakautangan ng lahat. Hindi mo anak si Adrian. Inuulit ko, hindi mo anak si Adrian.
Kung ganun, sino? Sino ang ama ng bata?
Sinabi ko na sa'yo, someone I met in the States.
Sinungaling. Si Andy.
<laughs> O si Attorney Rivas? O si Tom? Si Dick? Si Harry? It can be anybody and everybody. Pero alam kong hindi ka maniniwala. Kaya wala tayong dapat pag-usapan. Inuulit ko, hindi mo anak si Adrian.
May mga kandidato dyan, mga kababayan ko, na hindi nakapupunta sa lugar ninyo nang walang kasamang mga bodyguards. Bakit? Natatakot pa sila sa inyo? Paano silang makapaglilingkod sa inyo kung sila'y takot sa mga mamamayan? Ako, mga kababayan ko, wala akong private army. Wala akong mga armas. Wala akong mga bodyguards sapagkat naniniwala ako sa kapayapaan! At kailanman, ang inyong abang lingkod ay hindi maniniwala sa paggamit ng dahas!
At ang panghuli nating kandidato sa gabing ito, mga kababayan ko, ay si Binibining Amy Trinidad.
Yan po mga kababayan ang nagagandahan nating kandidata ngayong gabi para sa pagkabinibining Barangay San Jose. Sino kaya sa kanila ang tatanghaling binibining Barangay San Jose? Sa ilang sandali malalaman na natin. Pero bago yan, mga kaibigan, nais kong ipakilala sa inyo ang bumubuo sa Board of Judges ngayong gabi. Mula sa aking kanan, Attorney Rene San Jose. Si Mrs. Esther Yap, ang presidente ho ng Women's Civic Organization ng Barangay San Jose. Ang susunod ho ay ang chairman ng Board of Judges ngayong gabi, kagalang-galang na kandidato ng Partido Bisig ng Bayan para congressman, ang ating minamahal na si Attorney Ricardo Tuazon.
O ano, kumusta na ang pakiramdam mo?
Medyo nanghihina pa ho ng konti, Mrs. Luna.
Siya nga pala, bukas ay may pipirmahan ka mga papeles. Adoption papers ng anak mo. Sa susunod na linggo, kukunin na siya na mag-aampon sa kanya. Maswerte kayong mag-ina. May sinasabi sa buhay mag-aampon sa kanya. At ikaw naman, madadali sa pagbabagong buhay. O sige ha, maiwan na muna kita. Marami pa akong aasikasuhin eh ha.
Ayun ho.
Sinasabi ko na nga ba eh, nakita mo na? Mahirap talaga kausapin ng babaeng yon. Hindi dapat pagtiwalaan. Madaling magbagong isip. Anong kala niya sa atin? Basta-bastang kausap?
Mabuti pa, Mrs. Monteverde. Para walang gulo, ihahanap ko na lamang kayo ng ibang inang magpapaampon ng kanyang anak.
Hindi. Ayoko ng iba.
Mrs. Luna, maaari ko bang makausap ang ina ng bata?
Tingin ko'y mahihirapan kayo. Isa pa, mahina pa si Lisa. At saka labag sa patakaran ng magkita o magkausap ang dalawang partido.
Oh, for heaven's sakes, Mrs. Luna. Bakit pa ba kami maglilihim sa'yo? Mateo, sabihin mo nga. Sabihin mo.
Ang totoo, Mrs. Luna, ang ama ng bata ay ang anak naming bunso.
Ganun ba?
At kung may karapatan siya sa sanggol, meron din kami. At mas nakahihigit pa. Dahil sa poder namin, siguradong magiging maganda ang buhay at kinabukasan ng bata. Pero sa kanya, ano, Mrs. Luna, ano?
Hayaan niyo. Kakausapin ko si Lisa.